Bunga ng kawayan. May dala raw na swerte at agimat sa ating sarili. Wow. Ang gandang bunga ng kawayan to. So yan ho, magandang araw mga ka-idol. Welcome po sa aking channel. Bago ang lahat ay dito tayo mga ka-idol sa bulaklak ng kawayan mga ka-idol. Ang bulaklak daw ng kawayan mga ka-idol ay talaga palang napakaganda at napaka-unique ng bulaklak ng kawayan. Biruin mo, sa tagal na tagal ng panahon ay halos ngayon lang tayo makakakita ng bulaklak ng kawayan. At ang bulaklak pala talaga ng kawayan ay napakaganda. Oh, bugoy-bugoy. Ang bulaklak daw ng kawayan mga ka-idol, mga kababayan, ay yan daw ay may hatid na swerte. Lalo na sa negosyo o yung medyo naghihikayos ka sa buhay. <clears throat> So mas maganda raw nito mga kababayan, mga ka-idol ay ito yung pinapakita ng iba na bagamat imposible, pero ngayon posible. Posible talagang ang kawayan ay namumulaklak pala talaga, oh. Ito. So ang gusto natin makita rito mga ka-idol, mga kababayan, ay yung bunga. Kasi ito ang inaabangan ko kasi yung bunga, na sana makita ko yung bunga nito. Kasi yun ang pinaka the best siguro na pinakang agimat nito. Pero ganun pa man ay mas okay na rin kasi yung bulaklak, kasi ito lang kasi yung nagkakaroon ng pag-asa na may hatid daw na dalang swerte. Ay ito talagang nakita ko na talagang literal kong nakita na ang kawayan talaga pala ay namumulaklak. Ay ito ay talagang bulaklak talaga siya, oh. Oh. Ito mo yung pinakang petals niya, oh. Meron talagang parang yun petals, oh. Dulong-dulo. Kaya talaga palang totoo yung sinasabi ng iba na ang kawayan pala ay kung makikita mo ay talagang namumulaklak. Yan, oh.
O, di ba, mga ka-idol, mga kababayan? Talaga palang ang kawayan ay napakaganda ng bulaklak. At napakarami mong bulaklak. Halos yung isang punong kawayan na lahat na ito ay may bulaklak siya. Oh. Ultimo puno niya namumulaklak eh. Napakarami yung isang punong kawayan nito. Sabi nila ito raw yung pinakamagandang gamitin sa bahay. Lalo kung ikay nag-uumpisa ng paggawa ng bahay, mga ka-idol, mga kababayan. Itong namumulaklak na kawayan. So ganun pa man ay at least nakita natin na literal itong bulaklak ng kawayan na talaga namang nakikita mo unique at napakaganda ng bulaklak ng kawayan. Yan o. Talagang masasabi mo ano, maganda. <clears throat> At halos na puno nga na ito may mga bulak. Di ba nagtuyo na yun? Di ba? Ganda. So ganun pa man. Hanggang dito na lamang po at sana ay inyong nagustuhan itong ating video ngayon, mga ka-idol, mga kababayan. Ayan. Ayan. Yun lang. Thank you for watching.